Habang nagkakagulo ang mga sangre sa Encantadia, wala silang kamalay-malay na maging sa Devas ay magulo na rin. Dahil nga itong si Akil at itong si Azulan ay gustong sundan si Pirena at si Gea, subalit hindi pumayag itong si Emre. At dumating na sa kasukdulan ang pagkapangahas nga ni Azulan at nitong si Akil dahil kinalaban nila maging itong si Emre na siyang naging dahilan ng pagpanaw nga ni Emre. Nangyari na nga ang sinabi nga ni Hagorn na kapag dumating ang pagkakataong yun ay makakalaya na nga ang itim na brilyante. Ang bathaluman ng mga balaak na matagal nang ikinulong ni Emre, ngayong wala na si Emre ay malaya na itong makakapaghasik ng lagim. Pinalaan ni Emre bago mawalan siya, sinabi niya kay Akil at dito kay Azulan na dahil sa kanilang ginawa ay mas lalong maghihirap ang mga nilalang na kanyang mga nilikha sa Encantadia dahil lalong dadami ang kanilang kaaway sapagkat mabubuksan ang balaak at tuluyan ding makalabas sina Hagorn at ang iba pang niyang mga kasamahan. Sa kabilang banda, tuluyan nang nakarating sa Devas itong si Cassiopeia. Laki ang kanyang ipinagtataka kung bakit napakalungkot ng Devas pagdating niya. Tila baga nagdadalamhati. At dito nalalaman na niya ang katotohanan na wala na pala itong si Emre, na minsan niyang nakita bago siya pumasok ng Devas sapagkat ito'y may habilin sa kanya. At nang buksan na nga niya ang naturang binigay nitong si Emre na ayon sa kanya, bubuksan lamang niya ang kanyang palad kapag naroon na siya sa Devas. At laki ang kanyang pagkagulat sapagkat ibinilin pala ni Emre ang Devas. Sa madaling salita, siya na nga ang sumunod na magiging bathaluman ng Devas ngayong wala na nga itong si Emre. At dahil nga sa ginawa ni Azulan at itong si Akil, tuluyang nakalaya ang bathaluman na may hawak ng brilyante ng itim. At agad itong nagtungo sa mundo ng mga tao at naghahasik na ng lagim. Laki ang pagkagulat ng mga tao roon kung sino ang nilalang na iyon. Hindi lang yon sapagkat itong si Gargan ay binuhay na rin itong si Zaor upang maging alipin niya.